Habang papalapit ang taong 2026, isang panibagong kabanata ng ating buhay ang muling magbubukas, puno ng pag-asa, oportunidad at pagbabago. Sa paniniwala ng astrology, ang Year of the Fire Horse ay taon ng matinding enerhiya. Mabilis ang takbo ng mga pangyayari, matapang ang mga desisyon, at mainit ang emosyon. Ngunit dahil sa sobrang lakas ng fire element, may mga zodiac signs na aangat ng husto at mayroon ding kailangang mag-ingat upang hindi masunog ng apoy ng sariling ambisyon. Kaya sa videong ito ay ating aalamin ang 7 pinakamaswerte o buenas na zodiac signs sa taong 2026. Kaya't simulan na natin.
Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po.
Number 7. Libra. Para sa mga Libra na isinilang mula September 23 hanggang October 22, ang taong 2026 ay panahon ng balanse at pagbangon. Matapos ang ilang taong puno ng hamon, unti-unti mong mararamdaman ang paggaan ng daloy ng buhay. Sa trabaho, maaaring mapansin ka ng mga nakakataas at mabigyan ng proyekto o promosyon na matagal mo nang hinihintay. Sa negosyo, ito ang tamang panahon para makipag-collaborate o magsimula ng partnership. Basta siguraduhin mo lang na malinaw ang kasunduan. Ngunit tandaan, hindi lahat ng taong nakangiti ay may dalang mabuting balita, kaya maging mapanuri. Sa pag-ibig naman, mararamdaman mo ang katahimikan at pagkakaayos ng mga hindi pagkakaunawaan. Ngayong taon, Libra, tandaan mo, ang tunay na swerte ay dumadaloy kapag tahimik ang puso at malinaw ang kaisipan. Number 6. Capricorn. Para sa mga Capricorn na isinilang mula December 22 hanggang January 19, ang 2026 ay taon ng tagumpay at katatagan. Sa wakas, makikita mo na ang bunga ng lahat ng sakripisyo at pagsisikap mo sa nakaraang mga taon.
Sa trabaho, mataas ang posibilidad ng promosyon o dagdag na responsibilidad na magdadala ng mas malaking kita at pagkilala sa iyo. Sa negosyo naman, magiging maganda ang pasok ng oportunidad at tuloy-tuloy ang daloy ng kita. Subalit mag-iingat. Huwag hayaang ang sobrang pagtuon sa trabaho ay magdulot ng pagod at pagkasira ng balanse sa buhay. Alagaan mo ang kalusugan mo at huwag kalimutang bigyan ng oras ang pamilya. Sa pag-ibig naman, ito ang taon ng lalim at katatagan ng relasyon. Kung marunong kang magpakita ng lambing, mas titibay ang samahan ninyo. Number 5. Gemini. Para naman sa mga Gemini na isinilang mula May 21 hanggang June 20, ang taong 2026 ay parang isang paglalakbay na puno ng ideya, koneksyon at bagong direksyon. Marami sa inyo ang makakaramdam ng inspirasyon at bagong sigla sa trabaho. May posibilidad ng bagong proyekto o offer na magpapalawak sa inyong kakayahan. Sa negosyo naman, ito ang taon ng innovation at online success. Subalit huwag mong hayaang lamunin ka ng sobrang dami ng gusto mong gawin. Piliin mo lang ang mga bagay na tunay na mahalaga. Sa pag-ibig, magiging masaya at puno ng halakhakan ang relasyon, pero kailangan ng malinaw na komunikasyon upang maiwasan ang tampuhan at hindi pagkakaintindihan. Gemini, ngayong taon, gamitin mo ang iyong talino sa tamang paraan at matutong mag-focus sa isang direksyon dahil kapag buo ang loob mo, siguradong tagumpay ang kapalit nito. Number 4. Leo. Para sa mga Leo na isinilang mula July 23 hanggang August 22, ang 2026 ay taon ng liwanag at pagkilala. Ikaw ang magiging sentro ng atensyon sa maraming aspeto ng iyong buhay. Sa trabaho, asahan mo ang mga oportunidad na magbibigay daan upang maipakita ang iyong talento at tapang. Maaaring magkaroon ng promosyon o proyekto na magbibigay ng bagong direksyon sa iyong karera. Ngunit dapat kang mag-ingat, Leo. Huwag hayaang lumaki ang ulo. Ang tunay na leader ay hindi kailangang sumigaw para mapansin. Sapat nang maramdaman ng iba ang kabutihan at inspirasyon mo. Sa negosyo naman, maganda ang daloy basta't maingat sa mga desisyong pinansyal. Sa pag-ibig, asahan ang mas mainit at tapat na relasyon, pero iwasan ang pride na maaaring makasira sa samahan. Ang kababaang loob ay mas malakas kaysa anumang kapangyarihan.
Number 3. Taurus. Para sa mga Taurus na isinilang mula April 20 hanggang May 20, ang 2026 ay magdadala ng mga gantimpala mula sa matagal mong pagsisikap. Sa trabaho, makikita mo ang resulta ng iyong pagtitiyaga at maaari kang umangat o tumanggap ng bagong proyekto na magdadala ng kasaganahan. Sa negosyo, maganda ang taon na ito para mapalawak o magdagdag ng investment. Ngunit kilala ka bilang isang taong gusto ng stability, kaya baka matakot kang sumubok ng bago. Huwag kang matakot. Dahil sa taong ito, ang pagbabago ang magdadala ng tunay na pag-angat sa'yo. Sa pag-ibig naman, magiging maayos ang takbo ng relasyon at mas magiging kalmado ang komunikasyon. Ang sikreto mo ngayong taong 2026 ay steady lang pero laging may direksyon. Number 2. Aries. Para sa mga Aries na isinilang mula March 21 hanggang April 19, ang 2026 ay parang paputok na puno ng lakas, tapang at aksyon. Ang Fire Horse energy ay perpektong tugma sa likas mong pagiging palaban at masigasig. Sa trabaho, maraming Aries ang uusbong bilang leader o makakakuha ng bagong posisyon. Sa negosyo, ito ang taon ng mabilisang kita kung marunong kang magplano at magtiwala sa iyong instinct. Pero tandaan, ang sobrang bilis ay pwedeng magdulot ng pagkakamali. Bago ka kumilos, huminga muna at siguraduhing malinaw ang direksyon mo. Sa pag-ibig, magiging mainit at puno ng emosyon ang relasyon, pero kailangan ng kontrol at respeto para hindi masunog ng apoy ng damdamin. Sa taong 2026, matututunan mong gamitin ang apoy ng Fire Horse bilang isang liwanag, hindi bilang apoy na manununog. Number 1. Pisces. At para sa mga Pisces na isinilang mula February 19 hanggang March 20, ikaw ang itinuturing na pinakamapalad ngayong taong 2026. Ang 2026 ay taon ng katuparan ng mga pangarap, ng paggaling at ng mga biyayang hindi mo inaasahan. Sa trabaho, posibleng mapromote o mapansin ang iyong dedikasyon. Sa negosyo naman, ito ang panahon ng paglago at tagumpay, lalo na kung susundan mo ang iyong intuition. Ngunit maging maingat.
Ang iyong kabaitan ay kayamanan, pero maaari ring pagsamantalahan ng iba. Matutong tumanggi kapag kinakailangan. Sa pag-ibig, mararamdaman mo ang lalim ng emosyon at para sa ilan, ito ang taon ng tunay na pag-ibig o pagkakabati. Sa kabuuan, ikaw ang liwanag ng 2026 na kalmado, maawain at puno ng inspirasyon. Sa pagtatapos ng ating video, isa lang ang dapat nating tandaan. Ang mga hula ay gabay lamang, hindi ito ang magtatakda ng ating kapalaran. Ang tunay na swerte ay nagmumula sa ating mga gawa, sa paraan ng ating pagharap sa hamon at sa pananalig natin sa Maykapal. Walang masama sa pagtingin sa mga bituin, basta't hindi natin nakakalimutang tayo pa rin ang gumagawa ng sarili nating liwanag. Kaya anuman ang zodiac sign mo, tandaan mo na may panahon ka rin para umangat. Basta't hindi ka bibitaw sa panalangin, tiyaga at kabutihan. Ikaw kaibigan, kabilang ba ang zodiac sign mo sa mga nabanggit? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.